Magandang araw, mga kabarangay. Kumusta na po kayo? Muli, ako po si Jeffrey at welcome kayo dito sa Katarungang Pambarangay Channel. Sa video ito, tatalakayin po natin ang isang napakahalagang usapin sa pagpapatupad ng Katarungang Pambarangay. Ito po ay may kinalaman sa obligasyon ng Lupon Secretary na magbigay ng kopya ng settlement o arbitration award sa mga partido at sa punong barangay. Mga kabarangay, alam niyo po ba na sa Implementing Rules and Regulations ng Katarungang Pambarangay Law, ito po ay isang mandatory o sapilitang tungkulin? Kaya kung barangay official kayo, Lupon Secretary, o kahit mamamayan na nais ng katarungan, panoorin niyo po ang video ito hanggang sa matapos. Mga kabarangay, basahin po natin ang nilalaman ng Rule 3, Section 2, Paragraph J ng Implementing Rules and Regulations ng Katarungang Pambarangay Law. Sabi po doon, "Furnish copies of the settlement or arbitration award to all the parties and to the punong barangay." Sa simpleng salita, ang Lupon Secretary, ito din po yung barangay secretary, ay obligado na magbigay ng kopya ng kasunduan o pasya sa lahat ng partido at sa punong barangay. Tingnan niyo po yung salitang obligado. Hindi po ito optional. Hindi ito kung kailan lang gusto. Ito po ay isang mandatory obligation. Sa legal na pananalita, kapag sinabihang furnish at hindi may furnish o can furnish, ito po ay nangangahulugang dapat, hindi maaaring ipagpaliban, hindi maaaring iwasan ang pagbibigay. Bakit po mahalaga ito? Una, para sa transparency.
o pagiging bukas sa proseso. Kapag natanggap ng bawat partido ang kopya ng settlement o ng arbitration award, wala pong pagdududa o kalituhan sa naging desisyon. Pangalawa, ito ay nagsisilbing patunay na mayroong formal at lehitimong kasunduan. Ito rin po ang ibinibigay sa korte kapag may pagpapatibay ng kasunduan. Pangatlo, ito ay proteksyon ng bawat panig. Kung hindi ito naibigay, paano malalaman ng mga partido kung ano ang nakasaad sa pagkakasunduan o ipinasyang award, yung pong arbitration award? At panghuli, ito po ay isang dokumento ng batas. Walang halaga ang settlement o arbitration award kung wala itong formal na kopya na ibinigay sa mga dapat tumanggap. Mga kabarangay, nakakalungkot man pong aminin, marami pa rin sa mga barangay sa Pilipinas ang hindi sumusunod dito eh. May mga lupon secretary na hindi nagbibigay ng kopya. Ang iba, inaabot na ng ilang linggo bago ito maibigay. Kung minsan, hindi na talaga naibibigay. Totoo pong nangyayari yan sa madaming barangay. Minsan, madami po tayong mga subscriber, ang sabi po nila, sabi daw ng secretary, eh hindi naman importante yan. May nagsasabi, eh nagkasundo na naman sila. Okay na yon. Meron din pong, wala kaming papel eh. Kaya hindi makagawa ng kasunduan. Nakakalungkot po, mga kabarangay. Pero tandaan po natin, hindi excuse ang kakulangan sa gamit o kaalaman para hindi sundin ang batas. Ang hindi pagbibigay ng kopya ay paglabag po, mga kabarangay, sa implementing rules and regulations ng Katarungang Pambarangay Law. Isa po itong kapabayaan sa tungkulin sa sandaling hindi nakapagbigay ng nararapat nating ibigay sa mga dumudulog sa barangay.
Ngayon, kung kayo po ay Lupon Secretary, hindi po ako nagagalit sa inyo, ha. Mas maganda po na siguraduhin ninyo na maitype o maisulat ng maayos ang settlement o arbitration award pagkatapos ng pagdinig, pagkatapos pirmahan ng mga partido, gawan agad sila pareho ng kopya para sa bawat isa sa kanila. At syempre, bigyan natin ng kopya ang punong barangay. Kung walang printer, <laughs> kung walang papel, gawan po natin ng paraan. Dahil kapag gusto, sabi nga, may paraan. Kung ayaw, madaming dahilan. Ngayon, kung ikaw naman po ay isa sa mga partido sa kaso at hindi ka nabigyan ng kopya, karapatan mo na humingi ng kopya. Kung hindi ka pa rin binigyan, maaari mo pong i-report ang hindi pagbibigay sa iyo sa DILG o sa lokal na sanggunian. Kaya po, mga kapwa ko nasa serbisyo publiko, ang Katarungang Pambarangay ay instrumento ng hustisya. Dapat po ito na isinasabuhay, hindi lang pinapakinggan during the seminar. Alam niyo po, sa panahong ito, dapat nang ipatupad ang batas ng maayos, ng buong puso, at ng buong dangal. Okay? Kagaya po ng nasabi ko dati, itong ating trabaho, itong ating posisyon sa barangay, ginusto po natin ito eh. So yung ginusto natin, yun po yung kapalit. Maibigay ng tama sa ating mga kabarangay, sa ating mga mamamayan, yung nararapat na para sa kanila. Ang pagbibigay ng kopya ng kasunduan ay simpleng bagay, pero malaking bagay sa mata ng ating hustisya. Ayan, mga kabarangay, kung naging kapaki-pakinabang po sa inyo ang video ito, maaari niyo po itong i-like. Maaari niyo pong i-share sa inyong mga kakilala o sa inyong mga kalupon o sa mga ibang mga barangay official. At maaari din po kayo na mag-subscribe para po dun sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dito sa Katarungang Pambarangay Channel. At pakipindot na rin po nung notification bell para sa susunod na meron tayong i-upload na video dito sa Katarungang Pambarangay Channel, kayo po ay maa-update. Okay, maraming salamat po muli. Ako si Jeffrey.